Biyernes ng umaga, nanlilimahid pa ang hangin sa makitid na eskinita ng Pritil Market nang biglang umalingawngaw ang wail ng mga wangwang. Sumalpok ang itim na SUV sa gilid ng kariton ni Carding Santiago, manggugulay. Naka-t-shirt na kupas, pawisan mula ulo hanggang sakong matapos mag-angkas ng sako-sakong pechay mula sa Divisoria. Umatras ang gulungan, kumalat ang talbos sa kalsada, bago pa niya maisalba ang huling patumpok, bumukas ang pinto at rumada sa pababa ang mayabang na kongresistang si Hon Gaudencio Gani Roque. Kiniskisig sa navy suit at pulang kurbata, kasama ang dalawang bodyguard na parang pader sa laparan. "Ano yan?" Sigaw ni Roque, halos lumabas ang litid habang itinuro ang mukha ni Carding. "Binangga mo ang sasakyan ko, hayupak kang hampas lupa. Bilyon ang halaga ng proyektong susuyurin ko rito, tapos ikaw, ikaw lang ang babalandra?" Sumiklab ang usok ng tambutso, sumabay ang init ng Abril, sumiksik ang mga tinderang nangangartilyo ng tilapia, napatigil ang kargador, lumitaw ang mga usisero na tila nag-aabang ng sabong.
Bago tayo magpatuloy sa kwento, kung baguhan ka pa lang dito sa channel, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para araw-araw kang updated sa mga new episodes ng Revenge Stories. Paki-comment nga kung saan kayo nanonood para makita ko kung gaano kalayo ang narating ng video na to. Game? Tara, balik na tayo sa kwento.
Humakbang si Carding, nanginginig ang boses. "Pasensya na po, kongresista, biglaan po kayong lumiko na natamaan." "Shut up!" Putol ni Roque, sabay lusob, halos dumikit ang daliri sa noo ng lalaki. "Huwag mo kong turuan sa batas ng kalsada. Ilang boto bang nabili mo para makaporma rito, ha?" Halakhakan ng dalawang bodyguard, napaatras ang tindera ng suka. Sa likod ng kongresista, nakatitig si Aling Tasha, kasamang naghahapong bulong ni Carding sa suking palengke, sumisikip ang dibdib sa nakikitang pamimintas. "Hindi ko kayo binangga, sir," mariing sagot ni Carding kahit nanginginig pa ang tuhod. Nararamdaman niyang dumagasgas ang hiya sa luod ng balat niya pero mas sumisingasing ang dugo. "Kung may sira po ang bumper ninyo, babayarang." Halakhak si Roque, dumagundong na parang may loudspeaker ang bibig. "Babayaran daw. Alam mo ba kung magkano ang presyo ng pintura ng Lexus? Hindi yun pang islap puting pintura ng kariton mo." "Tama na yan," singhal ni Glenda, kapatid ni Carding, naka-peach na blouse at kilalang taga-organisa ng komunidad. Hinarap niya ang kongresista, butil-butil ang pawis sa sintigo. "Kong Gani, matagal na po kayong pinagbubulungan dito. Pag may motorcade kayo, sinasagasaan niyo ang pwesto ng may pwesto. May proseso tayo, respeto naman." Nangingiti ng sarkastiko si Roque. "Proseso? Kaya nga ako nandito, para ituro ko sa inyo kung ano ang totoong proseso kapag may kapangyarihan." Dinampot niya ang isang nalaglag na pechay, itinapon sa maruming kanal. "Look at that. Basura, gaya ng boto nyo."
Nahigop ng kalye ang ingay, nag-echo hanggang sa kalaparan ng mga barong-barong, may humanda ng mag-livestream, cellphone taas noo, habang pumupukol ang kongresista ng sermon sa pathetic na nakatira sa Squatters Row. Pero may isang detalyeng hindi napansin ni Roque. May nakaparadang sedan sa kabilang kanto. Tinted, ngunit bahagyang nakababa ang bintana. Isang matandang lalaking may mapupungyay na mata at buhok na pilak ang nakamasid, tahimik, habang kinukulubot ang thumb sa bakal ng hawak niya rosaryo. Kinagabihan, nag-viral ang 10-second video sa Facebook. Politiko binastos ang manggugulay, sobrang yabang. Sumirit hanggang 300K shares, sinabayan ng mga meme, bumuka ang bunganga ng kongresista habang inilalagay sa caption, "When you forget to buy votes." Ngunit hindi ito ikinabahala si Roque. Nasa rooftop bar siya ng 5-star hotel, tumutungga ng 18-year-old Scotch kasama ang chief of staff na si Denver. "Relax din. Pag nagsimula na yung reclamation project natin sa Manila Bay, mawawala sa feed yung mga taga-Pritil. Lulubog sila sa bagong bywalk." Tumawa sila ng tunog cash register. Sa kabilang mesa, lihim na kinokontak ni Denver ang social media farm ng "Alisin Agad Trend." Samantala, pauwi na si Carding sa barong-barong nilang yero, uwing-uwi't basag ang loob. Sinalubong siya ni Glenda na may bitbit na cassava cake, pabaon ni Aling Tasha. "Kuya, okay ka ba? Walang hiya talaga yung politiko." Kagat-labi lang si Carding. "Huwag ka na mag-alala, kapatid, bukas balik trabaho tayo." Pero hindi pa man sila nakahiga, may busina sa labas. Sumilip sila at nakita ang parehong SUV ni Roque, may ilaw na pula at asul, nakaparke. Bumukas ang bintana, lumabas si Denver, sumigaw. "Carding Santiago, subpoena para sa'yo, libel and malicious mischief." Nalukot ang papel na isinampal sa kanya, parang binasura pati ang dignidad niya. Lunes, Government Center, Quezon City Hall of Justice, Docket 407B. Nakapila ang mga kaso. Unang tawag, People of the Philippines versus Carding Santiago. Nilapitan siya ni Attorney Paula Palma, volunteer lawyer ng isang NGO, payat pero talim ang dila. "Huwag ka matakot," bulong niya, "hawak ko to." Sa kabilang panig, pinagkaguluhan ng media si Roque, nagmumukhang santo sa kamera. "I believe in the rule of law. I will not allow agitators to stop progress." Sa loob ng korte, nag-stand-up comedian si Roque sa witness stand. "Your Honor, dangerous individual yan. Harassment. Affected ang mental health ko." Napanganga ang judge na babae, pero pinairalin pa rin ang due process. Tumingin si Carding sa paligid. Nasa gallery ang matandang nagmamasid sa sedan, ngayon ay nakasuot ng simpleng polo, nakaupo sa pinakahuling bangko. Nagkatinginan sila, parang may sinasabing lihim.
Sa bungad ng hearing, biglang kumalat sa newsfeed, Ombudsman files plunder case against Rep. Gaudencio Roque dahil sa nakaw pondo sa Ghost Dredging Project. Trending! Nalito ang media, si Roque pinagpapawisan. Pero itinanggi niya ito, politisado yan. Buntong hiningang napatingin si Denver, humigpit ang hawak sa laptop. Sa ikatlong araw, sunod-sunod na sariwang ebidensya ang umabot, bank transfer screenshots, dummy corporations, testimony ng kontraktor. Nakasalansan ang mga dokumentong hinding-hindi kayang igpitin ng PR spin. Dito na nagtanong ang judge, "Defense, sino ang counsel niyo sa plunder case?" Nanlaki ang mata ni Roque, wala pa. Kinagabihan, eksena sa hotel suite. Binuksan ni Roque ang TV, lumabas sa headlines ang balita, Supreme Court to take cognizance of urgent TRO against seawall reclamation. Justice Donato Santiago assigned as ponente. Napamura si Roque, nabitawan ang brandy. Santiago? Anong kamalasan yan? Nag-flashback sa isip niya. Dekada 80, freshman siya sa law school. Nagkopya siya sa seatwork ng classmate. Nahuli siya ng professor na si Attorney Donato Santiago. Binagsak siya at halos mawalan ng scholarship. That old man still alive. Ang hindi niya alam, ang matandang nakasubaybay kay Carding ay isang tao lang. Honorable Donato A. Santiago, Associate Justice at ama ng pinihiya niyang manggugulay.
Miyerkules, Supreme Court en Banc Session. Padre Faura. Umuuga ang aspalto sa rally. Ibagsak ang korupsyon. Ibalik ang lupa sa masa. Nakapila ang media van. Sa loob ng historical session hall, nakapwesto ang 15 mahistrado. Tila malamig na marmol ang tingin ni Justice Santiago habang binabasa ang kaso. Pero sa dibdib niya, kumakatok ang galit at hiya nang marinig ang ulat ng anak. "Tay, binabastos niya ako at mga kabarangay ko." Kapag nagdeliberasyon, bawal ang emosyon. Kaya inilatag niya ang argumento, walang bakas ng damdamin. Kulelat sa due diligence ang proyektong ito. May facial violation of equal protection ng special permit. Dagdag ng mga kasama, may whistleblower affidavit, Justice, mukhang lutong Macau. Pagbalik sa open session, binasa ni Justice Santiago ang resolution. Temporary restraining order is hereby granted. All disbursements and works in connection with South Bay Reclamation are suspended, effective immediately. Respondent Congressman Roque is commanded to show cause why he should not be cited for contempt for issuing public statements belittling this court.
Sumiklab ang palakpak sa labas kahit bawal. May humiyaw ng, "Buti nga!" Sa loob, namutla si Roque, nakatali ang dila habang nagsisigawan ng PR handler sa telepono. "Sir, cancel na raw yung tatlong donor." Higaharap siya sa bodyguard na ngayon nagmamadaling ipak ang mga press kit. Palabas ng korte, hinarang si Carding ng media. "Anong feeling mo na anak ka pala ni Justice Santiago?" Nakapa niya ang hangin, nakasulat sa mukha ang lungkot at pag-alinlangan. "Mga kuya, hindi po yun ang punto. Hindi dahil anak ako ng mahistrado kaya nagkahustisya. Natuto lang yung tao na ang pinakamahihina may oras ding sumigaw." Nakaupo si Will Stop, si Justice Donato, pinagmasdan niya ang anak na ngayon bumabalik sa kanya, hindi bilang pulubi, kundi bilang bayani ng palengke. Ngunit hindi pa tapos ang laban. Biyernes ng madaling araw, may kumalabog sa pinto ng barong-barong. Pulis. May search warrant na peke. May kasamang media na tila scripted. Nahunok raw ang droga sa bubong. Sigawan sa eskinita. Hagulgol si Glenda habang nililis ang kumot sa nakabulagtaan si Carding. Pinosasan, ginapos, dinampot. Rumagasa sa social media ang black propaganda. Anak ng mahistrado, drug pusher pala. Kinakapunan press conference si Roque, nakangising aso, hawak ang plastic evidence. "This proves hindi ka dapat maniwala sa drama ng social media." Pero bago niya maibaba ang mikropono, pumasok ang mga tauhan ng NBI, may bit-bit na warrant. Tunay na pirma ng ombudsman. Hinaluhog ang opisina ni Roque, inaresto si Denver sa kasong obstruction and fabrication of evidence. Sa piitan, nagkulay abo ang ilaw. Nagkatinginan si Roque at Denver, kumapit sa rehas. "Boss, pati yung judge sa RTC bumaliktad na." Pumikit si Roque, halos mabalot ng pawis. Mula sa koridor, may mahinang yabag at kaluskos ng kwelyo. Dumating si Justice Santiago, hindi bilang mahistrado, kundi bilang ama. "Congressman Roque," malamig niyang simula. "Naaalala mo ba nung sinubukan kitang suhulan para ipasa ka sa torts?" "Oo, tatay pa lang ako noon, nagtuturo sa UP. Tinanggihan ko, pinahiya mo ko. Hindi kita kinasuhan. Akala ko matututo ka. Nagkamali ako." Pinanood si Carding mula sa kabilang selda, siya'y pansamantalang inilagay doon para sa pinal na pagpapawalang sala. Sa unang pagkakataon, nakita niyang manginig sa hiya ang dating walang takot na politiko. "Ang batas," dagdag ni Santiago, "hindi para yurakan ng mahihirap. Ito'y para pigilan ng katulad mong nag-aakalang pwede kang maging Diyos sa kalsada." Si Roque, maputi na ang labi, hindi makalingon. Sa labas ng city jail, sumulubong ang plaka ng araw. Sinagip si Carding ni Glenda at ni Attorney Paula. Habang naglalakad sila palabas, makikita sa kalayuan ang dating magarbong billboard ni Roque na ngayon binabaklas na, putulang-putulang muka, tila hinipa ng laking bagyo.
Tumigil si Carding. Hinawakan ang balikat ng kapatid. "Glenda, hindi ko inakalang aabot sa ganito ang simpleng pag-alsa ng boses." "Kuya, minsan ganun talaga. Ang sigaw ng isang palengke, pwedeng yanigin ng Kongreso." Makalipas ng 2 linggo, promulgation sa RTC. Case dismissed. Accused Carding Santiago is acquitted. Police officers involved in evidence planting are recommended for administrative charges. Lumuhod sa sahig si Carding. Napahagulgol. Ngumiti ang judge at tumingin sa gallery kung saan nakatayong tuwid si Justice Donato Santiago. Nagbigay galang na bahagyang tango. Parang lolo na proud sa apo. Sa Pritil Market, nagbalik ang kariton. Ngayon na may bagong pintang asul, may plakang nakasulat na SVRE. Sa voto, respeto, empatiya. Dumagsa ang suki, may libreng luga, may tumutugtog ng gitara. Inalok ni Aling Tasya si Carding ng bagong pechay. "Pang-adobo mo, anak." Sa tabi ni Carding, humawak sa microphone si Glenda para sa Barangay Assembly. "Mga kapitbahay, dumating si Congressman Roque dito. Dinuro tayo, pero hindi na tayo mauupakan kasing sama-sama nating tinindigan ng tama. Palakpakan. At huwag niyong kalimutan, ang hustisya hindi lang nasa robe ng hukom, nasa pagkakit-bisig natin." Dumundong ang hiyawan, humampas ang palad sa hangin. Sa dapit hapon, tahimik na naglalakad si Carding at Justice Santiago kasama sina Paula at Glenda, pauwi sa mumunting bahay na ngayoy pinag-iipunan nilang ayusin. "Anak," simulang wika ng matanda, "patawad kung hinayaan kitang maranasan ang paghamak na yon." Umiling si Carding, hinawakan ang braso ng ama. "Kung hindi po nangyari yon, hindi ko malalaman kung gaano kalakas ang bato ng batas kapag hawak ng may pusong totoo. Mas gugustuhin kong maranasan yon at makita kayong tumayo para sa akin kaysa mabuhay akong nakakubli sa inyong anino." Tumigil sila sa tapat ng gasera. Malamlam ang ilaw, pero sapat upang magningning ang luha sa mata ng mag-ama. Luha ng pagpapatawad at pagbangon. Sa di kalayuan, nakita nilang pinapatay ang huling ilaw ng billboard ni Roque. Sumiklab ang sparks, napalitan ng yellow sindi ng poste. Dahan-dahang sinapo ni Justice Santiago ang balikat ng anak. "Anak, simula ngayon, hindi ka na lang magugulay. Kailangan kita sa opisina o bilang legislative researcher. Madaming batas na kailangang igaling. Payag ka?" Napangiti si Carding, saglit na hindi makasagot, parang bata ulit na unang naabutan ng baon para sa paaralan. "Tay, kung iyon ang paraan para mas marami pang Carding ang hindi mababastos, buong puso kong tinatanggap."
Sa di kawasa, umihip ang hangin ng Pasig. Kumalabog ang lumang yero, pero hindi na mahalaga. Tumunog ang kampana ng simbahan, hudyab ng orasyon, at sa gitna ng kumukupas na langit, may isa't isa at simpleng bituin na kumikislap. Parang kislap ng hustisyang matagal nang inaasam ng bawat nilalang na tinapakan, ngunit ngayoy tumans natutong manindigan, manalangin at magbigkis, upang ang yabang at abuso ay magtapos at ang dangal ng karaniwang tao ay tuluyang maghari.
Tapos na ang ating kwento. Na-enjoy mo ba? Ano ang pinaka natutunan mo? I-share mo sa comments para mabasa nating lahat. Kung nagustuhan mo itong episode, pakihit ang like, mag-subscribe na rin, at itap ang notification bell para lagi kang unang makapanood ng susunod na kwentong gantihan. Kita-kits ulit bukas ng umaga, kaya stay tuned!